Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Update ko po kayo sa ating tanim na kamatis. Oh, yan, ito na po. Talagang hindi po natin alam kung ano ng kalagayan. Ano po, kumbaga busy ba tayo? Sobrang dami lang talaga ng ginagawa. Opo. Pero lahat dapat dadaanan natin. Yan, ito po. Humihingi na po ng tali yung ating kamatis. Kalalaki na ho eh. Oh. Yan. Makakapaglagay po ulit tayo ng 3 lays. Tapos ay tali. Oh, ito na po yun. Oh. Ah, nagbubulaklak na. Nagbubulaklak na po yung iba. Yan po na may hindi pa po maano. Basta matalian natin. Oh. Yan po ang hinihingi niyan, tali. Oh. Nagbubulaklak na po. Tapos madadamuhan na rin po natin. Oh. Lahat po yan. Oh. Ang dami natin paminhi ngayon, no. Kakalat po natin yan. Damuhin na rin po. Medyo may kunat pa naman to para is. Dadamuhan po. Basta po ito naman lahat ating iraraos. Ito pa po yung iba. Oh. Ito po ang nakikita ano maganda o ang tataba. Napakatataba niya. Yan po ay kung iisipin niyo, yan po isang street diyan, yan po ay puro kamatis yan. Puntahan po natin. Oh.
Wow. Ito po pala, pwede na natin itong lagyan ng ano. Nalipad na ating sombrero. Pwede na ho natin lagyan ng tali. Ito. Yan oh. At ito po yung may trellis na hanggang doon sa dulo. Lalaki na oh. Wow. Tatalian na po natin ito ngayon oh. Tama-tama, may letting pa oh. Bali ito na po yung ating kamatis atin. Tatalian naman. Oo. Ayun. Ang tali. Para po mas kumisig at bumulas. Oh. Ang ating kamatis. Oh. Ngayon po pala napakamura ng farm gate ng kamatis. 15 pesos lang per kilo. Oho, yan, 15 pesos.
Bali ganito lang po kasimple ang ano, pagtali. Oh. Mare-repair po pala natin na rin isa. Oh. Ay, gawa nitong beans. Ba, dami pong bunga oh. Oh. Nga naman oh. Hindi na ho natin gaanong ano rin eh. Pwede pa to. Dami pa. Hindi na natin ito napansin. Atin pong aanuhin na. Sasagad din na yung pagkaka-harvest kasi pawala na rin po naman. Oh. Atin po re-repairin ito. Tali. Yaw, no? Daan pa po pala nating maharvest na ano. Oh. Kapal. Oh.
Bah, dami pa. Aray, hindi na natin gaano napansin na yun. Ating titipunin na lang po. Oh. Dami. Dito na natin lalagay sombrero. Oh. Dami rin. Yan, oh, ganito po. Kumbaga ito yung inaarmonhan pa po namin yung ganito. Sayang po. Kaya kung minsan iisipin natin, oh, edi parang nakabakyard lang po tayo pagka ganito kang uunti yung ating makukuha po ba. Kumbaga madami na po ito sa isang lutuan. Pero kung sa pambenta, talaga pong talo tayo nito. Oh. Siguro i-pull out na natin itong ano. I-pull out na natin itong beans na to. Bunutin na rin po natin ang ating ano. Pinakabag po natin sa ano. Eh, dami pa oh. Dami. Oh. Aba. Makaka isang kilo ho ata. Sayang naman kung. Magagamit pa rin po pala natin ito. Oh. Pwede natin itong dito pa puntahin yung ano, sitaw na iba. Oh. Nakarami rin yung. Hindi natin inaasahan itong mga ganitong pagkakataon eh. May gulay na tayo maiuwi.
May ilan pang natira. Nasaan na yun? Dadamuhan po natin ng konti. Okay na yan. Yan pa oh. Lagi kang kabuntot ah, tiyo. Ano? Labas ang isa, labas lahat. Oh. Lagi pong kano, ano yung ating aso. Alam na rin yan. Busog tayo ano. Doon kayo, dali, dali. Panikat na sasagi ang kamatis natin, dali.
Doon kayo, dali. Eh, diyan pa kayo naghamagan ha. Ito na po ang naging resulta ng ating kamatis. Oh. May mga tali na po. Yan po yung ating tatabunan ng chicken manure. Yung mga panabi. Tapos po yung bulaklak natin. Mahilig tayo sa bulaklak. Tinalian ko na rin po. Oh, inabay natin dito sa trellis, sa balag. Oh. Yan po yung mga bulaklak. Oh. Ating ipinreserve po ba? Ba, maganda rin. Oh. Aw, ay, yan, pesig na po na ating kamatis. Oh. Kahit po yung sa ganyan, kumbaga pag napatabaan ng napatabaan po, sa pag yung malapit sila magbulaklak, maganda po yan. Oh, yan. Oh. Nagkakakurti-kurti na. Oh.
Bumili kang bining.
Bali yan po. Atin po sinambalilo, ari na ay po, ganun kadami atin nakuhang ano, beans. Oh. Init ay. Yan. Oh. Yan. Oh. Ari po, ang susunod naman natin gagawin. Oh. Aring pinakita ko po sa inyo. Kailangan po natin dyan ay trellis. Nawala dito yung ano ko po na upo. May upo dito eh. Nawala. Dito meron pa rin po. Yun, isa nagkaigi oh. Kita mo nga naman eh. Mayumi po ito.
Yan ang lakas po ng ulan dito. Oh, nung kanina. Oh. Yan. Kaya yun po mga kamatis natin ang sisigla. Pero ari po naman nagresulta din sa ating talungan, no. Yan, nagkatubig na. Oh. Ito po na may madidrain na. Mabubuksan pala natin ito dito. Oh. Gawa po ng malakas na ulan. Yung isang upo po ang nagkaigi. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Yan, ang episode na ito. Nagtali tayo ng ating kamatis. Oh, yan, di pa rin natapos. Tapos yan, meron pa tayong mga na-harvest na beans. Ayun, bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang, bye.